Idol, eto, naku, tatay ho mula sa bayan ho ng Asingan, ginagamit ang ngipin sa pagbabalat ng niyog. Sa detalye, makakasama natin si Idol Vico Cancionero.
I F M News.
Kinabibiliban ang isang tatay mula sa Asingan, Pangasinan dahil sa kakaiba nitong talento o style sa pagbabalat ng niyog gamit ang kaniyang mga ngipin. Sa video na pinost ng isang netizen, tila minani-mani lamang ng limampu't walong gulang na si Tatay Reynaldo Corpuz Senior ang pagbabalat ng niyog gamit ng kaniyang mga ngipin. Kwento mismo ni Tatay Reynaldo na nadiskubre niya ang kaniyang kakaibang talento noong apatnapung gulang pa lamang siya. Ayon pa sa kanya, nagagawa niya magbukas ng dalawa itong talento o style sa pagbabalat ng niyog gamit ang kaniyang mga ngipin. Sa video na pinost ng isang netizen, tila minani-mani lamang ng limampu't walong gulang na si Tatay Reynaldo Corpuz Senior ang pagbabalat ng niyog gamit ng kaniyang mga ngipin. Kwento mismo ni Tatay Reynaldo na nadiskubre niya ang kaniyang kakaibang talento noong apatnapung gulang pa lamang siya. Ayon pa sa kanya, nagagawa niya magbukas ng dalawa o tatlong niyog sa loob lamang ng isang minuto. Pinaalahanan naman ng mga dalubhasa ang publiko na huwag ito basta-bastang gagayahin, lalo na ng mga bata dahil nagdudulot ito ng trauma sa mga ngipin. At yan ang ating good news. Ako si Idol Vico, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.